Anyways, tila walang bitterness at okay na okay na si Gerald Anderson na banggitin ng ex na si Kim Chiu sa isang vlog kasi kung saan kasama niya si Sam Milby ay dito inalala nila ang kanilang mga karanasan sa showbiz nung nagsisimula pa lang at nabanggit nga ni Gerald ang unang serye ang kanilang pinagsama ni Kim na sila ang bida sa Sana Maulit Muli ni Gary V na kumanta. Naantig ang ilang netizens dahil wala raw binabadmouth dito si Gerald at di katulad ng ibang ex ni Kim na kaya para baligtarin ang aktres porket hiwalay na sila. Oo.
Oo, alam mo marami talagang humahanga kay Gerald.
Ganon. Mm. Oo, in
Oo.
Katulad din nung isang interview sa kanya kung saan nag-guest siya, 'di ba, sa ano, sa It's Showtime.
fairness dyan. Mm.
Talagang hinabol daw niya si Kim, 'di ba, backstage at kinumusta daw niya at sabi nga niya, masayang masaya, hard worker yan si Kim.
Mm. Wow! Mm.
Sabi niya ganun, masayang masaya siya sa achievements ng ex niya.
Maginoo si ano, oh.
Which is, kino-compare. Kasi at that
Oh.
Correct.
time, di ba talagang ano din, kino-compare si Xian bilang mga ex sila at saka si Gerald. Na
Mm.
Correct.
parang dapat daw tularan ni Xian itong si Gerald, di ba?
Correct. Yun dun sa vlog, kasi talagang siya nagkwento na parehas pa lang silang 17 ni Kim nung
Oo.
Mm.
nagbida sila sa Sana Maulit Muli na unang serye nila. After nilang lumabas sa bahay ni Kuya, talagang naging super busy daw sila.
Yes.
Yung ano po, kung natatandaan nyo, si Kim Chiu po ang unang-unang, di ba,
Oo.
Yes, oo.
na naging title sa PBB Grand Winner.
Oo.
Di ba?
PBB Teens, oo.
PBB, siya po yung unang-una, ito yung kasama pa, naging kaibigan ko yung nasa Amerika na ngayon, yung magaling sa math, naalala mo yung magaling sa math.
Teens. Si Matt Evans dyan din galing eh, oo.
Si Matt Evans yung Pendo Penduko, John Gal, tapos si Mikey yata pangalan nung ano, di ba?
Mm-mm. Oo.
Na, nung ito si Gerald Niño Jose.
Ninya Jose, oo.
Ay, mayora na siya ngayon.
Pero ito, kung Mayora
Mayora na,
Mm.
na, kung di ako nagkakamali, itong si Gerald Anderson, ang bet ni Mildred noon na manalo.
oo.
Mm.
Sabi niya, ang gwapo, type na type niya, in person.
Oh, gwapo naman kasi.
At bago po pumasok sa bahay ni Kuya si Gerald Anderson, ay ako po ang unang
Ah,
Kauna-unang reporter.
nag-interview na nagsulat at nagsulat sa kanya.
bongga, bongga ka talaga.
Yes.
Kaya pag nagkikita kami, kagaya nung huli namin nakita ni Mildred, sabi niya, bakit ka nandito?
Oo.
Ginanon. Sabi, bakit ayaw mo?
Oo.
Ay, bongga.
Ay.
Ginanon ko siya.
Close talaga sila, no?
Yes.
Ha?
Oo.
Super close.
Tapos sabi niya kay Mildred, ate, si Kuya Romel ang unang-unang reporter na nag-interview sa akin.
Oo. Nakatapis pa ako ng tuwalya.
Nakatapos pa siya tuwalyan. Gusto ko sanang tanggalin that time.
Ay, parang may naalala ako.
Oh, na sexy
<laughs>
Oo.
star. Ganyan, di ba nagpapa-interview, may tapis, minsan tinatanggal,
Mm-mm. Oo.
Ay,
Ay,
sabi.
grabe.
Parang may ganun, di ba?
grabe.
Tama ba,
<laughs>
<laughs>
friendship?
Tinanggal ba ni Gerald?
Si Gerald ayaw niya tanggalin kasi nandun yung kanyang manager. Kung wala, gusto niya sanang tanggal.
Ah.
Pero sasabi ko, pag tinanggal niya, ikabit mo ulit. Huwag mo akong bastusin.
<laughs>
Ganon. Talaga. Pero talaga, mistisong-mistiso ang gwapo ng Doon sa, yun ang bet na bet ni Mildred.
Oo. Ang Opo. Tsaka mabilisan ha.
Oh.
Dating ano lang siya, backup dancer lang ni Joross Gamboa.
Ah, ni Joross Gamboa.
Oo, tignan niyo naman ngayon,
Oh.
Masikat, joke.
napakalaking bituin na niya.
Pero sikat din naman si
Oo.
Si Joross.
ano, si Joross, pero mas
Mm.
Pero siya talaga naging lead actor.
sumikat, oo.